Paano nga ba makakatulong yung network marketing sa situation mo ngayon? Meron akong babanggitin na tatlong bagay kung paano ito pwedeng makatulong sa'yo. Number one, pwede kang magnegosyo sa maliit na kapital. Sa panahon kasi ngayon, malaki na palagi yung kapital na kinakailangan natin para makapagtayo tayo ng negosyo. Pero sa network marketing, hindi ganun kalaki yung kailangan mong puhunan, pero makukuha mo yung lahat ng pwede mong benefits bilang isang negosyante. Tulad na lang halimbawa ng kung nasa network marketing ka, wala kang overhead expenses, hindi ka nagpapasweldo sa mga tauhan mo, wala kang utility bills tulad ng Meralco at Maynilad. Tapos, hindi mo rin kailangang magpagawa ng mga shelves, wala kang physical store, so lahat yan wala sa network marketing. Pero, yung negosyo mo ay katulad rin ng mga traditional business. Number two, hindi mo kailangang gawin ang negosyo ng mag-isa. Usually, kapag meron kang traditional business, ikaw yung magsisimula nito, ikaw yung magko-conceptualize, ikaw yung mag-iisip kung paano yung marketing strategy mo, ikaw ang kakausap ng mga kliyente mo, tapos ikaw yung magpo-provide ng services or ikaw yung magmamanufacture ng product mo. So lahat yan maiiwasan mo na kung nasa network marketing ka. Kasi sa network marketing, merong magtuturo at mag-guide sa'yo kung paano gagawin yung negosyo. So, hindi mo na kailangang aralin, hindi mo na kailangang pag-isipan. Merong training na ibibigay sa'yo. Dadalahin mo na lang yung sarili mo dun sa training, aaralin mo yung mga best strategies na pwede mong gawin, at yun na, pwede mo nang gawin yung network marketing business. Pangatlo is pwede mo siyang gawin online and offline. Yan yung kagandahan sa panahon natin ngayon kasi may option ka nang gawin siya ng online and offline. Kapag offline, pwede kang kumausap ng mga tao na nasa paligid mo or maghanap ka talaga ng taong kakausapin mo para maging business partner mo sa iyong networking business or alokin mo naman siya ng product na ino-offer mo. Kapag online naman, pwede mo itong gawin sa mga social media accounts. So, pwede kang mag-isip ng kung anong magandang strategy na gagawin mo sa iyong mga social media accounts para mapakinabangan mo sila doon sa iyong network marketing business. And eto pa ha, hindi mo talaga siya kailangan gawin full-time. Kung meron kang ginagawa ngayon, busy ka, employed ka, or meron ka pang ibang traditional business, pwede mo pa rin gawin network marketing business kasi pwede siya dun sa oras na libre ka. So, meron ka lang two hours to three hours sa loob ng isang araw na pwedeng ilaan sa iyong network marketing business. Mapapansin mo na lang yung kinikita mo dun sa network marketing mo, kaya na nitong pantayan yung kinikita mo dun sa full-time business mo. Ganyan kaganda yung network marketing. So, kung ano man yung situation mo ngayon, pag-isipan mo ang pagsali sa network marketing business, pwede kang maghanap ng iba't ibang network marketing dito sa social media and tingnan mo kung alin doon sa mga yon yung nababagay sa'yo.
So yun lang and see you on my next one!